Tayo ngayon na dumating sa akin sa Shopee. Andito na yung aking in-order. Galing pa po ito ng Polillo. Ayun. Pulilan pala. I mean Pulilan, Bulacan pala. Galing po ng Pulilan, Bulacan. Ito po yung aking in-order ng ano nga ba ito? <laughs> Nakalimutan ko yung aking in-order kung ano nga ito. Ang alam ko parang electric stove to. Ang ganda ng kanilang ano, packaging. Makapal. Kasi medyo babasagin yata ito. Hindi ko na maalala kung ano yung aking in-order. Ah, ito. 220 volts. Yun nga, electric stove to. Ewan ko kung electric stove nga to. Tingnan natin. Multifunction electric boiler pala. Ayun. Parang rice cooker. Sige, tingnan natin. Ah, ito. Ito pala. Ah, pwede siyang lutuan. Pwede siyang rice cooker. Ayan. So, kompleto. Ah, yun. Kasi dalawang patungan pala. Ganyan din. Ano nga ako ng style? Ah, to. Ito yun. Available po ito sa Shopee. Sa Shopee ko po ito binili. O, tingnan natin kung ano. Tingnan natin kung magpa-function. Kasi mahirap naman. Buksan natin.
Teka. Ano tayo na hindi. Try muna natin. Try muna natin. Ayan. Ayun. Okay naman siya. Ayan. Ayan, asa na? Umilaw ba? May ilaw. Ayan, okay naman. May ilaw naman po. Tingnan natin. Ayun, nangamoy. Ayan. So, ayos naman po. Ayos naman. Check naman po. Tapos, ito po yung on. Off. Ito yung mahina. Ito yung medium. Ito yung malakas. Easy na po. Tapos, i-off lang natin. Ayan. Tingnan natin kung nag-init. Oo nga, nag-init nga. <laughs> Pero tinanggal ko na yung ano, tinanggal ko yung saksak. O, nag-init ka agad.
Ayan, subukan na natin gamitin.
Kanan pala, kanan. Ay. Kailangan pala hindi mo na yan. Teka lang, wait. Sige nga. Pero parang delikado. Kailangan malapit pala sa kalan. So, teka lang. Iurong ko muna konti. Baliktad eh. Urong ko muna konti. Kasi maikli yung kanyang kalan. So, yan. So, yun. So, ayan. Nasaksak na siya. Ay, hindi pa naka-off. Naka-off kasi. Ayan, naka-off. Tapos, ilagay po natin dito sa ito yung low, medium, tapos ito yung pinakamalakas. So, ayan. Try natin magprito dito. Kaya ako bumili nito kasi for emergency purposes only. Kasi mahal po ang ano, gas na natin. So, pag naubusan ng gas at wala, nabibitin tayo sa pagluto. Ganyan naman talaga, di ba? Minsan nabibitin tayo sa pagluto. O, ilagay natin to sa medium. Mayroon po tayong matatakbuhan. So, ayan.
Hindi ko alam kung ano ba to. Iinit ba to? Ano bang maganda nito? Palakasan muna bago i-medium. Kasi magpriprito ako ng isda. Ayun, tumunog. Ito yung isda priprituhin ko. Nangangamoy na siya, kaya nilagyan ko na siya ng mantika. Kunti lang. Lagay natin. Kaya lang, kailangan pala ito nakaano. Kasi prito eh. Siyempre, hindi maiwasan yung magtalsik. Ano ba talagang pwede nito? Ilagay mo na sa large. Hindi ko alam eh. Pero medyo mainit na siya. Yan. Lagay muna kaya natin to sa large. Yan. Ganun. Kasi alam naman natin pag nagpreprito, di ba? Kailangan mainit. O, ayun. Kita na natin na medyo, ano, boil. Ayan. Medyo umaano na siya. Tumutunog. Ayun na siya. Kailangan pala nito yung mga emergency lang na lulutuin, yung mga nabibitin sa pagluto, kailangan talaga ito. Ayan. Ayun, medyo umiinit na siya. Di ba pag napriprito, nilalagyan ng asin muna. Tatalamsikan. Lagyan muna natin ng asin. Ayun. Parang kulang pa. Kulang pa sa init. Ayan, nilagay ko na yung isda. Ayun. Ano bang maganda? Tatakpan? Pag kayo nagpriprito, tinatakpan nyo ba? Ganon. Tinakpan ko lang para wala lang talsik. Yan. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Ayan, inopen ko siya kasi nagpapawis. Hinayaan ko lang i-open.
So, ayan, ito na yung finished product ng ating prito. Maganda naman, kinalabasan. Lutong, luto na rin siya. Walang pinagkaiba sa kalan. So, ayan, thank you for watching. Thank you, thank you so much.